Ayan guys, uh, mayroon tayong uh, ni-repair na isang uh, inverter guys na Koppel. Ayan. So ang problema niya guys ay yung mayroong lumulubo dito sa kanyang dito guys, mayroong lumulubo. So nagpalit kami ng bago guys na kapasitor. Ayan, pinalitan na namin. Ito ay four hundred seventy U F twenty-five volts. Itong tatlo. Ayan. So ayan. So ang sira niya guys ay yung uh, E C error. Yung kanyang error guys. So ito pala yung sira guys na kapasitor na lumulubo yung ibabaw. So nagpalit kami ng bago. Ayan. Ayan, ito na yung pinalit na bago na kapasitor. So bali apat to guys. Ito, lumulubo to. So itong isa guys, ah, uh, two twenty microfarad to, uh, twenty-five volts. So ito ay four hundred seventy U F, twenty-five volts, itong tatlo. Ayan. So itong isa guys, ito yung two twenty U F, twenty-five volts. So nagka-E C yung error niya guys, nagka-E C. So pinagawa sa akin. So ngayon, uh, ibabalik na natin to para mag-obserba tayo na <clears throat> itong kanyang inverter na board sa kanyang outdoor kasi ayaw gumagana kasi nag-i-error. So mayroon siyang error na E C error. Uh, so mamaya guys, uh, ibabalik natin itong outdoor na inverter uh, para maobserbaran natin o matestingan natin kung magka magka-error pa ba siya o may may display na E C. So mamaya lang guys, uh, babalik ibabalik natin to sa kanyang <clears throat> lalagyan doon sa labas. So pause muna guys, uh, balikan ko kayo, update ko lang kayo kung matapos na yung pagbalik namin. So ayan guys.
So ayan guys, uh, ibinalik na namin. So kinabit na namin yung kanyang inverter sa outdoor kasi natapos na natin ginagawa. So bali yung apat lang kakapasitor na pinalitan natin guys. So yon ay parang lumulubo. So yon ang dahilan na kapasitor na lumulubo ay nag-error siya na A C. So ngayon ibinalik na namin. So ako ang nag-ayos, siya ang nagkabit, nagbalik sa outdoor unit natin. So shout out ni Sourcy Kaban. So mayroon siyang channel guys na Sourcy Kaban, yung channel niya. So ayan, binalik na namin at siya ang nagkabit. Kasi ako dito guys, uh, umalalay lang. Uh, ako dito yung technician sa aming paaralan. So shout out pre na inaayos na inverter outdoor. So ayun, uh, mayroon tayong isa-shout out na si shout out ni T D Makabinta at si Gmart Aninyun. Ayan, so mga sila yung tatlo yung kasamahan ko na nagbalik at nagkabit sa unit nito. So ito ay isang Koppel na outdoor unit. So split type to guys, uh, hindi ito three tons. So ayan. So ang ating unit na sa indoor guys ay isang Koppel. Koppel to guys. So ayan, makita nyo. Ipapakita ko sa inyo na hindi na siya nag-error na E C guys. Ngayon, ah, uh, ito ay gumagana na guys. Uh, umaandar na siya. So ayan. So naka seventeen siya guys. So wala na siyang error nakatatak. Kasi dati pag andar mo lang, uh, E C agad, E C error agad. So ayan, na uh, umaandar na siya guys. So hintay lang tayo guys kasi wala pang wala hindi pa umaandar yung outdoor, hindi pa umiikot.
Uh, ayan. So hintay tayo ng ilang minuto, uh, thirty minutes. So matagal to guys kasi bago naman natin inaayos itong board sa, ng inverter na outdoor unit guys. So okay, uh, yung hindi pa nakasubscribe, subscribe na kayo sa aking YouTube channel, J P R Tech Vlog. So shout out sa lahat ng mga kasamahan natin na Pinoy Tech Vlogger. Uh, shout out sa inyong lahat, mga yung mga nagtatago dyan. So hindi pa nakasubscribe, subscribe na kayo. Hit yung notification bell para updated kayo sa aking video na upload. Ayan guys, so umaandar na, gumagana na na yung ating outdoor unit. So okay, hanggang dito na lang yung aking video. Salamat sa inyong pagsubaybay, subaybay at panonood na wala kayong sawang sumuporta sa aking YouTube channel. Salamat guys and peace out. Thank you.